Hello guys! So andito ako sa bundok nila K D thirty-five. Dito ako sa bundok nila Mahal. Dito ako sa pinakaibabaw guys. Actually, galing ako doon. And ayan, pababa na ako. Guys.
Ano, madulas ka? Ikaw yung madulas?
Oh.
<laughs> Madulas ako, sabi mo eh. <laughs>
Kaya nga.
Alright guys, so welcome to my vlog. So ayan si Burgie at pinarking muna natin sa tabing kalsada si Burgie at ayo po ay nandito sa umahan. So nandito po kami ni Mahal sa umahan. Ayan, chinecheck po namin ang mga tanim ni Mahal na turmeric at saka luya at may talong din dito. Maraming prutas din dito guys. So ngayon guys, ayan ipapakita natin namin sa inyo ang turmeric. So ayan po ang luya naman. So sa nakikita nyo guys ay magkaiba po yung dahon ng turmeric at luya. So ayan guys, dito po banda ang mga tanim ni Mahal na mga turmeric at doon naman ay uh, meron ding luya. So parang pinaghalo lang ni Mahal yung turmeric at saka luya. Pero malalaman mo naman na ma- na turmeric at luya kasi magkaiba po ang dahon nila. At saka meron ding mga kamuti. Ayan guys, meron pong rambutan dito sa akin na Mahal kaso lang nalalaglag. Siguro din guys dahil sa panahon. So ayan guys, ayan yung mga luya ni Mahal. Dito naman banda yung mga luya. So ayan po ang puno ng rambutan. Maraming bunga kaso nga lang nalalaglag. So ayun na nga guys, at nandito naman tayo sa talungan, sa tarong. So ito po yung mga tanim nila Mahal na tarong or talong na ayan, namumulaklak na. At yung iba naman ay paunti-unting may mga bunga guys, pa isa-isa lang. Katulad nito. So ayan, may bunga siya. Ang klase naman nito na talong guys, medyo yung mahaba at mapayat lang guys. So ayan, may bulak, yung iba namumulaklak. So kung nakikita nyo guys, ang liit-liit pa ng puno ay yung nang liit-liit pa ng mga talong pero may mga bunga na siya. At least may bunga siya na paisa-isa. So ayan, mayroon pong tanim sila Mahal dito na paunti-unting piraso ng mga talong. Ayan, may bunga na paisa-isa din, namumulaklak. So ayan guys, maganda talaga na nagtatanim tayo, nagtatanim tayo sa bakod ng mga gulay para sakaling gusto natin kumain ng gulay guys, ay hindi na kailangang bumili sa market palagi. So ayan, meron siyang bunga paisa-isa. O di ba ang kintab-kintab ng talong nila? Ito naman medyo hindi siya makintab na tarong talong guys. So ayan po yung mga tanim nila Mahal na talong dito sa uh, sa Benguet, Virac, Itogon. So ayan guys.
Alright guys, so ayan na po ang mga rambutan. Ang cute ng rambutan nila. So ayan po yung tanim ng mga lolo't lola ni Mahal noon na mga prutas. So ayan, galing po kami doon sa kabila guys. Oh, at uh, umikot lang po kami papunta dito sa bundok nila Mahal kung saan ang kanilang uma. Nandito ang kanilang umahan na meron silang mga tanim dito na turmeric, luya, marami ding prutas. At ito guys, marami ding kamuting kahoy dito. Kaso lang uh, nirelocate ni Mahal. So yung iba bagong pananim pa lang. So ayan guys, so nakikita nyo marami talagang luya dito. Kasi dito talaga sa uma nila Mahal, marami silang tinanim na luya. Kahit yung mga, mga lulot lola pa niya dati, mama at papa niya, yun, nagtatanim talaga sila ng luya dito. So marami ding prutas dito guys sa ano nila, sa uma nila. So dito sa bundok nila Mahal, marami silang prutas dito. Ayan guys, merong mga tinanim ni Mahal dyan na bago na mga kamuting kahoy. Pero yung tinanim talaga niya dito guys ngayon na ano, na mga luya at saka turmeric. So, ayan, dyan guys, meron din silang avocado. Yan, may puno ng avocado dyan. At meron din silang puno dito ng mangga, pero mamaya pupuntahan daw namin kung kaya pa namin puntahan guys. So andito muna kami sa luya. Ayan, tatlong, uh, tatlong layer po to guys na puro luya siya. Kung nakikita nyo yan guys, ayan, mga luya yan siya. Sana dadami talaga yan siya kasi medyo mahal talaga ang bintahan ng luya ngayon. Kaya sana pag, pagpalain yan siya ng Panginoon at dadami siya ng mabinta natin guys ang ating mga luya. Ang mga luya pala ni Mahal, hindi atin, hindi akin kasi si Mahal lang po ang nagtatanim niyan. So ayan guys, tatlong layer po na na luya na tinanim ni Mahal dito. 'Di ba ang sipag ni Mahal? Ang sipag po ni Kedi thirty-five Vlog guys. Nagtatanim po siya ng gulay, ng luya dito at saka turmeric. Alright guys, so pagkatapos ng Bagyong Egay ay binisita ulit namin ang kabundukan. Pumunta ulit kami sa umahan ni Mahal. At ayun na nga guys, ito ang nangyari.
Sobrang tirik po ng daan. So, ayan po. At ako po'y aakyat kasi kukuha nga daw kami ng mangga. But I don't know. Si Mahal, sobrang galing niyang umakyat. Naakyat niya yung kahaba-haba. But ako parang hindi ako marunong umakyat. Mahal, hindi na ako akyat. Hindi ako marunong. So, ayan guys, dahil hindi po tayo marunong umakyat, so mag-stay na lang <laughs> ako dito. Ayon po si Kedi thirty-five, si Mahal, umakyat po ng mangga. Siya po ay mangunguha ng mangga. Ayan po ang tanim ng mga ninuno niya. Yung mga lolo at lola niya. Sobrang tirik guys. So ayun po yung kalsada.
And nandito po ako sa taas. So ayan, may motor. So ayan.
Wala naman.
Walang bunga?
Wala.
Sabi mo may pa isa-isa.
May iisa pero wala tayong panuk panungkit.
Ah, okay. So let's go down. Mangga lang ang meron dito.
Ha?
Mangga lang.
May santol pero hindi pa. Hindi pa panahon.
Sarap alugin yung mangga. Meron dito oh. May bunga.
Ayun o, isa o.
Oo nga.
Ay dalawa.
Sarap alugin ba?
Pero hinahanap ko yung panungkit, wala eh.
Akyat. Ayun yata yung panungkit sa kabila.
Saan?
Doon oh.
Hindi. Iba yun.
Sayang, kakain na sana kami ng mangga guys. Kaso lang walang panungkit. Whew! Ayan, may sasakyan. So, grabe talaga yung moments and uh, memories ko dito sa, sa Benguet, Baguio.
Grabe, grabe.
Sobrang grabe guys. Umakyat lang naman ako but hindi ko alam kung paano bumaba guys. So, ayan.
Ako, kunan mo?
<laughs> Ayan po si Mahal bumaba.
Tara na.
Hala!
Wala ba akong butas?
<laughs> Wala pa yung butas, guy, ha. Hala, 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 hala.
Ha, tara, baba.
Ang galing niya pong bumaba. Hello guys! So, andito ako sa bundok nila K D thirty-five. Dito ako sa bundok nila Mahal. <coughs> Dito ako sa pinakaibabaw guys. Actually, galing ako doon. And ayan, pababa na ako. Hindi ko alam kung marunong akong bumaba. But anyway, nakabuta po ako. Kasi ganun po ako kamahal ng mama niya. Pinasuot po ako ng buta. Kasi madulas daw ako. Aray. Ayan guys.
Ano, madulas ka? Ikaw yung madulas?
Oh.
<laughs> Madulas ako, sabi mo eh.
Kaya nga, sabi ni tita, mag, wag daw akong magtsinilas.
<laughs> Madulas yung daan ah, hindi ikaw yung madulas.
Kasi madulas daw yung daan. Baka madulas.
Oo, sabi mo madulas ka eh.
Ma baka daw madulas ako. Pag nagtsinilas ako. Kaya, ayan. Ganun po ako kamahal ng mama niya. Hindi po ako pinasuot ng tsinilas. And guys, ayan, nakababa na po ako sa awa ng Diyos. My goodness. Hala. So, ayan.
Lusot ka na dyan.
Oh my God. So, ayan.
Look at my feet.
Look at my... Wow, my buta is very clean. <laughs> So, ayan po guys.
Linis, linis.
Nag-enjoy naman kami. Na hindi na
Ng tingin. Saka makati sa balat.
Tara na.
May nabali po na kahoy. Saka parang makati mahal.
Tara na.
Pasensyahan nyo na guys dahil hindi po ako sanay sa bundok. Pero sanay ako maglakad sa syudad.
<laughs> Ito lang, nakita
Uy, uy, sana uy.
kong nag-hiking sa bundok na sexy maglakad. Parang nasa Session Road. <laughs> Ayan o. Parang naglalakad lang sa Session Road oh. Ayan.
Ganda ng bahay nila oh, nasa bundok. Parang babagsak na naman yung ulan. Huwag naman sana. I don't want to spend my time here na nasa bahay lang. Ayun guys, kung nakikita nyo, it's all houses there in the mountain.
A few inches later.
thirty-five vlogs, ang dumi-dumi ng paa because he's not wearing a botas. <laughs>
Ano?
Ang dumi ng paa mo because you're not wearing a botas.
Ha?
Ganyan mo <laughs> si Kete.
Ano sabi mo? Ang sakit na ng likod ko.
Thunder na po siya.
Thunder na. Tara na, tara na.
Lo, loko, loko.
Ibihin mo ako.
Ayan po siya guys. After niyang umakyat sa bundok. <laughs> Ayan na po si K D thirty-five guys. Naging thunder na.
Punta nga tayo doon.
<laughs>
Samahan niyo ako, ha?
Pagbaba niya po galing sa bundok, ganyan na po siya maglakad guys. Nakakaawa po. Wala na guys, naloko na. Ayan po si T K D thirty-five vlog, ang isang manggiginto na vlogger. <laughs> Ayun na nga guys, this road is going to Baguio City, but for now, pansamantalang sinasarado siya kasi naglandslide po doon. Ayun, yun yung daanan ng daanan papuntang city guys doon. Kaso naglandslide siya ng dahil sa bagyong Egay, so kino-close muna nila ang road going to Baguio City. So ayan guys, naka-close siya. So ayan, so lahat ng mga sasakyan na papunta sa city ay dadaan sa Kinamahal doon sa Barangay Virac, dadaan lahat ang going to Baguio City guys. So ayan, at kami po'y bababa na.
Everything we were don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.